Hi.
Mwah! Ano? I miss you, Allison. Ano, kamusta ka na sa mga nangyari sa'yo? Nakarecover ka na ba?
Um, no, eh, I don't think makaka-recover ulit ako.
Huwag ka nga mag-isip ng ganyan kung yung pusa nga kayang linisin yung sarili. Ikaw pa. Kaya mo ding ayusin yung sarili mo, no? Alam mo, para kang isang tigre.
What? <laughs> Why did you call me a tiger?
Kasi palaban ka, di ba? Matapang. Alam mo yung tingin ko sa'yo, para kang predator ng kagubatan.
Thank you. Pero hindi ko alam kung paano ako magsa-start ulit. I'm over. I'm done, Greta.
Kaya nga ako nandito eh. Nakiusap sa akin si Magnus na isama ka sa fashion show ng Bellatrix. Ano, G ka ba sa pagmamodel sa akin?
Oh my God, yes, of course! Thank you so much, Greta! Hindi mo lang alam how much this means to me. Oh my God.
Huwag ka sa akin mag-thank you kay Magnus. Kasi kung hindi niya naman sinabi sa akin yun, hindi ko naman gagawin to. Grabe nung bait sa'yo ni Magnus.
I know, right? Oh my God.
Pero ang tanong, alam ba to ni Riley? Ha? Bati na ba kayong dalawa? Di mo ba siya namimiss?
Duh. Ba't ko naman mamimiss yung tao nag-cause ng downfall ko?
Sayang naman yung friendship ng dalawa. Alam mo, dapat sa inyo mag-usap na lang kayo para malaman niyo yung side ng isa't isa. Ako na lang magiging way para magka-ayos kayong dalawa. Gusto mo? I'm telling you, nakakagulat yung itsura ni Allison kanina. Parang siyang tumanda ng ten years.
I'm not shocked. I'm sure mahihirapan talaga siya makarecover doon sa embarrassment na nangyari sa kanya, no?
Actually, naawa nga ako sa kanya kaya ako nakipagkita sa kanya. And guess what? Alam mo ba, sabi niya sa akin, namimiss ka niya.
Really?
Mm-mm. Kaya lang naman siya nagtampo sa'yo kasi akala niya na ikaw yung nag-booking ng mga secrets niya. Kaya Riley, ay pagkita ka na sa kanya.
Ilang beses ko na kasing sinabing wala naman akong kinalaman doon, eh ayaw namang maniwala.
Alam mo, dapat mag-heart to heart to kayo para maklear yung mga issue niyo. Sige na, Riley, makipagkita ka na kasi kay Allison. Do it for me, please.
Ikaw dito, usap tayo!
What the hell?
Ano ba, Magnus?
Sabihin mo nga sa akin yung totoo. May sinaktan ka na naman bang empleyado mo?
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.